Araw mga ka-brother. So ngayon mga ka-brother, uh, may pumunta rito, nag uh, sabi papalit daw siya ng lining, clutch lining. Si ayaw, uh, mahina na daw humatak. So ang unit natin ngayon mga ka-brother ay isang Chariot one seventy-five. So tingnan natin yung dito, bubuksan natin to mga ka-brother. So ito yung bagong clutch lining binili niya mga ka-brother. Oh. So Skygo one fifty. So parehas lang sila sa T M X mga ka-brother. So problema natin ngayon, so five pieces lang yung nabili niya. So yung sa Chariot is anim. Uh, anim na lining yan mga ka-brother. So ginawa ko mga ka-brother, ay hinintay ko muna yung customer kasi papali, uh, bibili tayo ng isa. Bubuksan natin to mga ka-brother. So mas, eh, so ito, uh, pinapas po, binilisan ko na para ano, uh, buksan na natin. So uh, nakita ko mga ka-brother na konti na pala yung langis niya mga ka-brother. Kaya pala nasunog yung clutch lining niya. So makita natin ngayon kung uh, yung may-ari, kung alaga ba to sa ano, change oil. Kasi palaging mabigat yung karga nito mga ka-brother, mga ano, buhangin tsaka mga hollow blocks. Kasi sa hardware, may hardware yung may-ari mga ka-brother. So ito malapit na natin natanggal, matanggal. So binilisan ko na para uh, para hindi uh, ano, matagal. So ngayon, uh, tatanggalin na natin. So yun lang yung langis mga ka-brother, oh. Kita nyo. Yung kunti lang yung langis. So yun, tanggal na mga ka-brother. Tanggal na. So tinanggal natin yung clutch lining. Gumamit tayo ng ito lang mga ka-brother, oh.
So itong kasama ko rito mga brother, ang ingay. Yung babaeng kasama namin, ingay. So ito na mga brother, kita niyo yung ano, clutch lining niya, sunog na sunog. So grabe naman. Ito yung resulta pag matagal mag-change oil. Sunog yung clutch lining. Uh, naubos. Ayaw matanggal. Dumikit na yung yung plate sa ano. So ito kita niyo mga kabrother, oh. Dahil yung langis ay konti na yung langis kaya nasusunog yung clutch lining. Tingnan niyo. Grabe, dumikit na talaga. Ayaw na mo. Buti na lang hindi pa nasira yung clutch bush niya. Ito yung lining, oh. Grabe, pudpud. Yung plates. Lahat sunog. So kita niyo mga kabrother, oh. Na ubos, ubos, ubos. Ubos lahat ng lining. Kita niyo mga kabrother, grabe yung damage sa ano, clutch lining niya. Dikit, du-, uh, dumikit na sa ano, plates niya, oh. Yung itim na na yung uh, ano niya, clutch lining. So grabe, buti na lang hindi yun, hindi naapektahan yung ano. Dahil sa langis lang. Kunti na talaga yung langis mga kabrother. Kaya tips ko lang sa ano, uh, mga may-ari ng mga ganito na Chariot one seventy-five. So wag nating tipirin yung langis kasi yan lang yung ano, dugo niya. So kung sa tao pa, yun yung dugo. Kung tao, uh, konti na lang yung dugo, so sigurado patay. Ganoon din sa ano, motor mga kabrother, sa mga service natin, lalo pag ginagamit natin araw-araw, pinagkakargahan ng mabibigat. So kailangan talaga every one month change oil talaga tayo mga kabrother, para tatagal yung ano natin na motor. So, ito kita nyo mga brother, oh, grabe yung damage. So makita nyo muna ano, makita nyo na tagal talaga mag-change oil kasi umitim na yung ano. So uh, ito na yung bago mga brother, uh, ilagay na natin. Kaso lagi uh, anim yung original, tapos yung nabili lima lang. So hanapan lang natin ng ano, uh, solusyon kasi hindi pa bumalik yung uh, may-ari. Baka mamayang hapon pa yon. So ang ginawa ko mga brother, uh, kumuha na lang ako ng isa para ano, i ito na yung bago, oh. So, kailangan talaga ng ano, uh, so ito mga brother, na uh, ano na, nalagay ko na yung bago. So mahirap kapag walang magbibideo kasi ako lang. So cut-cut yung resulta ng video natin. So ito mga brother, so may maingay. So, mahirap mag voice over pag maraming tao kasi mm, may magsasalita. Thank you.